So hello guys, nandito ako ngayon sa Pulangi River. Pero kaso lang malabo yung tubig ngayon at sobrang lakas ng alon. Para siyang dagat. Parang dagat na yung dito, yung Pulangi. No, tingnan ninyo yung Pulangi River. Ayan. So kakarating lang namin tapos nangunguha pa ng ulang yung aking uncle para yun ang ipain namin. So yan oh. Sa sobrang lakas ng alon oh. Tingnan niyo yung mga bangka dyan. Yan, lakas talaga ng alon dito. Pulangi River sa Maramag, Bukidnon. So, yan. Yun pala yung Musuan Peak. Yung nakikita ninyong bundok doon na nag-iisa. Yan. Musuan Peak yung tawag niya. Nasa So mamaya itatapon natin yung ating pambat kuan doon, mingwit doon sa gitna. Kapag may pamain na tayong ulang, yan. Nandun pa yung pinsan ko. So yan. Woo, sobrang yan, alon. Ang sarap dito. Sobrang sobrang hangin. Oh, tingnan niyo yung mga puno. Sobrang hangin po dito. So maghihintay lang tayo ng ulang para pamain mamaya. So update lang ako sa inyo kung may huli na ba ako o may huli kami ng mga pinsan at uncle ko. So yeah. Yan na po yung huli namin guys. Hindi na ako nagpa-video kasi maraming kumakagat. Nandito na kami sa bahay. So ulam na this.